Halos pagsakluban ako ng langit at lupa dahil sa mga nalaman ko, Kuya Bebe. Noon ko pa lamang nakilala si Lola Imelda, na lola ng girlfriend kong si Grace. Pero napakaraming bagay na ang tila dumagan sa pagkatao ko. Tumugma ang mga pangalang sinambit ng tatay ng girlfriend ko, na si Tito Randy, sa mga pangalan ng mga magulang ko. Kung sakaling ang babaeng anak nga ni Lola Imelda na si Josephine ay ang siyang nanay ko, ibig sabihin ay kapatid ni nanay si Tito Randy na siyang ama ng girlfriend ko. Ang ibig sabihin ay pinsan ko si Grace. Pinsan ko ang naging girlfriend ko. Nagtaka si Grace at ang mga kaanak nito kung bakit ako umiiyak habang yakap-yakap si Lola Imelda. Hinimas naman ako ni Grace sa aking likod para pakalmahin ang aking kalooban. Iyon ang unang beses na nakita ako nitong umiyak. Hindi lang ako nito magawang yakapin ng mga oras na yon dahil kaibigan nga lang ang naging pagpapakilala nito sa akin. Nagsinungaling na lang ako sa mga ito. Sinabi kong kaya ako naiyak ay dahil naaalala ko ang pumanaw kong lola. Kahit ang totoo ay hindi ko naman talaga nakilala ang mga lolo at lola ko sa father at mother side ko. Pinilit kong kumilos ng normal sa 3 araw na pamamalagi namin ni Grace sa probinsya nila. Pinanindigan ko ang pagkukunyaring kaibigan niya lang dahil iyon ang pagpapakilala niya sa akin na aming napagkasunduan. Bukod pa roon ay tumatakbo rin sa isip ko na malaki talaga ang posibilidad na pinsan ko si Grace. At kung mangyari man yun ay hindi ko pa alam ang gagawin. Nang makabalik kami ni Grace sa Maynila ay agad kong kinausap ang mga magulang ko. Tinanong ko sila kung may kakilala ba silang Imelda at Randy sa probinsya ng Visayas. Napamulagat ang nanay ko dahil sa mga narinig niya. Agad naman itong sumagot na ang pangalan nga raw ng nanay nito na lola ko ay Imelda. At ang isa sa kapatid niyang lalaki ay Randy ang pangalan. Agad kong dinukot sa bulsa ko ang cellphone. Ipinakita ko sa kanya ang mga litrato ng mga ito na nakunan ko noong nasa probinsya ako. Doon na naiyak si nanay dahil nakilala niya ang halos karamihan sa mga tao sa litrato. Kumpirmado, lola at tito ko nga ang mga nakilala at nakasalamuha ko ng mga nakaraang araw. At si Grace, nakasintahan ko. Kumpirmadong pinsan ko. Muli ay nanlambot ang tuhod ko dahil sa mga nalaman ko. Ikinuwento ko sa mga magulang ko ang mga nangyari. Na isinama ako ng isa sa katrabaho ko sa probinsya at doon ko nga nakilala ang angkan ni nanay.
Pero inilihim ko rito na ang katrabaho kong nagsama sa akin doon ay ang girlfriend ko, na siya ko ring pinsan. Hindi ako pinatulog ng gabing yon dahil sa mga isiping gumugulo sa isip ko. Nagdamot sa akin ang antok ng mga oras na yon. Kinabukasan ay balik sa normal ang araw namin sa trabaho. Pinilit kong maging masaya ng araw na yon para matapos ng maayos ang mga trabaho kong napabayaan noong mga panahong hindi ako nakapasok. Inihatid ko si Grace sa kanyang apartment nang uwian na namin. Katulad ng dati ay doon muna ako tumambay dahil siya lang naman ang nag-iisang nakatira roon. Palagi niya akong nahuhuling nakatulala, Kuya Bebe. Paano ba namang hindi ako magiging ganoon? E isang lihim na katotohanan ang kinikimkim ko. Hindi ko mapagdesisyonan kung sasabihin ko ba sa kanya o hindi ang kung ano man na nalalaman ko. Niyakap niya ako mula sa likuran, Kuya Bebe. Hinawakan ko ang kanyang mga bisig na pumulupot sa akin. Maya-maya ay hinarap ko siya at pinakatitigan. Sadyang napakaganda ng kasintahan ko, Kuya Bebe. Alam kong mali na ipagpatuloy pa namin ang aming relasyon dahil nga magpinsan kami. Subalit muli ay tinangay na naman ako ng agos ng pag-ibig at pananabik. Hinanap namin ang labi ng isa't isa. Nagpakasawa roon hanggang ang mga sumunod na nangyari ay ang pagkatanggal ng lahat ng aming mga baluting nakasasagabal sa isang ritual na ginagawa ng dalawang taong nagmamahalan. Pareho naming ninamnam ang tamis ng pag-ibig sa pamamagitan ng pagsayaw sa iisang ritmong inihahatid ng hanging nagmumula sa electric fan. Sabay naming naabot ang dulo. Ayaw ko siyang iwan, Kuya Bebe. Gusto kong siya na ang makatuluyan ko. Subalit alam kong darating ang panahon na malalaman niya rin ang katotohanan na ako ang unang nakaalam at nagtago. Ilang buwan ang lumipas. Pinilit kong ikubli ang katotohanan. Nanaig sa akin ang pagmamahal ko kay Grace para maitago sa kanya na magpinsan kami. Subalit dumating ang pagkakataon na niyaya ako nila nanay at tatay para bumisita sa angkan nila sa isang probinsya sa Visayas. Dahil nag-aalala ako sa mga magulang ko ay sinamahan ko na rin sila. Naging masaya si Lola Imelda nang muli niyang makita si Mama makalipas ang 3 dekada. Ganoon din ang mga kapatid ni Mama na sabay-sabay nag-iyakan at humingi ng tawad sa mga magulang ko. Labis din ang tuwa ng mga ito dahil sa akin. Sino ba naman daw ang mag-aakala na ang kaibigan ng kanilang pamangkin na minsang bumisita sa kanila ay pamangkin din pala nila. Naging maganda ang pakikitungo ng angkan namin sa amin, lalong-lalo na kay nanay na itinuring nilang prinsesa. Bumabawi sa lahat ng kasalanang nilang nagawa rito.
Binigyan din ni Lola Imelda si nanay ng napakalawak na lupain at walang sino man sa mga kapatid ni nanay ang kumontra roon. Masayang masaya ako dahil sa mga nasasaksihan ko. Nang biglang sumagi sa isip ko si Grace. Malamang ay may isa na sa mga kamag-anak namin ang nakapagsabi rito tungkol sa katotohanan. Nang makabalik kami ng Maynila ay nag-usap kami ni Grace ng masinsinan. Umiiyak siya. Paano daw kami? Paano raw ang pagmamahalan namin? Sa tagal ng aming sabay na pagluha ay isang desisyon ang napagkasunduan namin. Muli ay naghinang ang aming mga labi. Sa kabila ng katotohanang magpinsan kami ay muli naming pinuno ng pagmamahal ang loob ng kanyang apartment. Bagaman may kakaunting konsensya kaming nararamdaman dahil pareho na naming alam na magpinsan kami ay tinalo iyon ng mga nananabik naming damdamin. Pumaimbabaw sa loob ng apartment ang kanyang mga halinghing kasabay ng bawat galaw na aming ginagawa. Ilang ulit naming naabot ang dulo ng gabing yon. Sumumpa kaming dalawa na hindi mag-iiwanan kahit anong mangyari. Pinanindigan namin ang tunay na pag-ibig na aming nararamdaman para sa isa't isa. Kuya Bebe, sa kasalukuyan ay magkasintahan pa rin po kami ni Grace. Hindi namin pinaalam kanino man na hanggang ngayon ay may relasyon pa rin kami, lalong-lalo na sa aming pamilya. Ang mahirap lang sa sitwasyon namin ay hindi kami maaaring bumuo ng pamilya at magkaanak dahil paniguradong malaking iskandalo ang kahaharapin namin at ng aming mga pamilya. Kuya Bebe, bagaman komplikado ang naging kalagayan ng buhay pag-ibig namin ni Grace ay pareho kaming masaya dahil sa pinanindigan naming desisyon. Kung hanggang saan kami dadalhin ng ganitong uri ng pag-ibig, walang nakakaalam.